A good morning na, no? video ano. Good morning, good morning. Lakad-lakad po tayo rito. Lakad-lakad. Lakad-lakad lang po, lakad-lakad. Ayan. Labaos. Robert. Hmm. Lakad-lakad lang po tayo. Ano, Robert, oh. Aga pa. Mamaya pa maglalaro. Ah, uh, ko. Asyenda. Asyenda ko. Asyenda. Saka na asyenda ko, no? Ang laki na asyenda ko.